Sa mga pangenot na bareta, tulong drug suspects arestado kan sakyadaon ng drug den sa Legazpi City. Senior citizen sa Goa pinagtataga gadan. Magpinsan gadan kan maaksidente sa motorsiklo. Harong sa Pio Duran nasulo, kawsa pigaaram pa. Asin, Ako Bicol asin TESDA may bagong napatapos na scholars.
Diyos maray na banggi, uni na an mga baretang dapat nindong maaraman ngunyan na Martes, Pebrero 4, taong 2025. Sa detalyes, drug den sa Legazpi City, sinakyada kan otoridad kasuodmang hapon, tulong suspek arestado. Hercules Barbacena sa detalye.
Himas karsel ngunyan an tolong personang ini makalihis na madakop sa pigkasar na buy-bust operation kan otoridad sa Purok 2, Barangay 33, Legazpi City, alas 5:26 kasuodmang hapon. Pigbisto an mga suspetsado na sinda Elmer Blanca, 45 anyos, soltero, construction worker, drug den maintainer. John Lawrence Neo, 24 anyos, soltero, warang trabaho, drug den visitor. Asin Jevon Brumahon, 25 anyos, warang trabaho, drug den visitor, na enterong residente kan naunambitan na lugar. Nakua sa posesyon kan mga suspek an poko mas o menos 19 gramo nin pigtutubodan na shabu na pigkakalkulong nagkakantidad nin poko mas o menos Mil pesos. Basado sa impormasyon, dati nang nakulong sa Bilibid National Prison sa kasong may relasyon sa droga ang drug den maintainer na si Elmer. Alagad nakalaya ini. Magigiromdoman man sa parehong bulan, kan nakaaging 2022, naaresto man ang ina kaini huli sa pagpapalakop nin ilegal na droga. Asin ngunyan nasa Women's Correctional na, asin nahatulan nin habang buhay na pagkakakulong.
Ito man pong voluntary drug testing kang mga akusado, nagpahiling man po base sa resulta na positive sinda sa paggamit ki shabu.
Naaresto ang mga sospek sa pinagsararong pwersa kan Philippine Drugs Enforcement Agency o PDEA Albay, asin kan Legazpi City Police Station. Sa presente, nasa kustodiya kan PDEA Bicol ang mga sospek para sa magkakanigong disposisyon. Mahahampang ang mga ini sa kasong pagbalga sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Wala po duman na nanlaban. Bako parehas kaitong mga aligasyon na nakulugan. In fact, pina-medical examination ta po ini, kaiba ang saindang mga paryentes. So, ngunyan mi lang po ito ginibo na nagpa-medical kami, nakaiba ang saindang mga pamilya. So, from there, according duman sa physician na nag-examine sainda, although nagreseta po ito ki mga bulong, pero po itong gasgas na saditon man lang aning gasgas, bako man po ito bunga kang operation. Kasi self-inflicted po ito, and according duman sa sarong akusado, itong lugad niya nangyari bago pa man so operation.
Mientras tanto, liwat na nagtao nin pagiromdom an otoridad sa publiko na irayo an sadiri sa impluwensya nin ilegal na droga, tangani dai maraot an buhay asin an pamilya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Senior citizen sa Goa, Camarines Sur, pinagtataga gadan kan dai pa nabibistong kagibo. Si Danica Garcia sa detalye.
Irido an sarong senior citizen makalihis na pagtatagaon kan dai pa nabibistong kagibo sa Sitio Cabangan, Barangay Balaynan, Goa, Camarines Sur. Alas 5:30 kasuodmang hapon, Pebrero 3. Pigbisto an biktima na si Roberto Palmes, 68 anyos, asin residente kan nasabing lugar. Basado sa imbestigasyon kan PNP, pinagtataga kan dai pa nabibistong kagibo an biktima mantang nasa paglakaw ini pauli. Nagsapo siya nin lugad sa man iba-ibang parte kan saiyang hawak.
Base doon sa ano po, police report, ang biktima po ay walang naibigay na lead para masabi natin na ma-pinpoint natin kung sino ang suspect doon sa pananaga sa kanya. So, base po sa kanyang salaysay sa ating mga kapulisan ay hindi niya kilala kung sino talaga ang gumawa nito sa kanya.
Padagos pa an pinagigibong imbestigasyon kan kapulisan ngani masusog an suspek.
Ang pangyayaring po nito ay kasalukuyan pang iniimbestigahan ng mga kapulisan dahil nga po hindi po alam ng mga kapulisan kung anong motibo ng suspetsado na hindi pa rin nakikilala kung bakit tinaga niya itong biktima.
Sa presente, pigbubulong pa sa Bicol Medical Center ang biktima para sa magkakanigong asistensya medikal. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Magpinsan gadan kan masalpok nin van an piglulunadan nindang motorsiklo sa Ragay, Camarines Sur. Uya liwat si Danica Garcia.
Dead on arrival sa ospital ang duwang magpinsan na menor de edad. Makalihis na masalpok nin wing van ang pigmamaneho nindang motorsiklo sa Rolando Highway, sakop kan Zone 6, Barangay F. Simeon, Ragay, Camarines Sur. Alas 5:20 kasuodmang hapon, Pebrero 3. Pigbisto ang magpinsan na sinda Brex Villa, 19 anyos, estudyante, asin Jamaica Kim Moreno, 16 anyos, estudyante, kan Barangay Lower Omon, parehong banwaan. Susog sa inisyal na investigasyon, pauli na ang mga biktima kan madiskwido, makalihis na sakupon ang saindang linya asin masalpok kan wing van na pigmamaneho ni Ernesto David, 49 anyos, residente kan Banoang, Santa Barbara, Pangasinan.
Ayon po sa report po ay nag-encroach ng lane itong wing van doon sa linya ng nagmomotor, kaya po nagkaroon ng banggaan. Yung kanilang ruta ay papunta sa kanilang resident po. I believe from Andaya Highway ay papunta po ito sa kanilang residensya.
Ipigdara pa sa Ragay District Hospital ang mga biktima, alagad dai na swinerte pang mabuhay.
Hindi natin na sa report kung may helmet po ang magkapatid. Basta ang nakalagay lang po na nakalagay po sa ating police report ay ang kanilang sinasakyang motorsiklo ay walang plaka. Actually, sa ganitong pagkakataon po ay kahit na walang plaka po ang sasakyan o motorsiklo nitong magkapatid, ay meron pa rin pong criminal liability ang kabanggaan nitong wing van o driver ng wing van dahil siya din po ang may kasalanan sa naturang insidente.
Sa ngunyan, nasa kustodiya pa kan Ragay MPS ang suspek asin nahahampang sa kasong reckless imprudence resulting to homicide. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Harong sa Pio Duran, Albay nasulo, BFP blanko pa sa kung ano ang kawsa kan insidente. Si Angeline Dagta sa detalye.
Sa cellphone video na ini, mahihiling ang nangyaring kasulo sa sarong harong sa Barangay Binudigahan, Pio Duran, Albay, alas 5:40 nin banggi kan nakaaging Sabado, Pebrero 1. Basado sa impormasyon, sarong concerned citizen ang nakapagpaabot nin sumbong sa mga bumbero sa banwaan na tulos man na rumisponde sa insidente. Alas 6:34 nin banggi kan ideklarar ining fire out. Uminabot naman sa primerong alarma ang kasulo.
Tinitingnan kasi namin yung as per my investigator yung electrical ignition. Meron yan lang ang gulong tinitingnan namin. Papunta na pa, andyan yung malakas na anggulo po.
Dugang pa ni Maronilla, gibo sana man sa light materials an harong kaya marikas na luminakop an kalayo. Dai man na nai-record na nagadan o nakulugan sa insidente. Alagad uminabot sa poco mas o menos 50 mil pesos an winalat na danyos kaini.
Bali, first alarm lang po, ma'am. Ang nangyari kasi, ang bahay ni Mister, combined po yan ng ano, concrete and iron sheet roofing. Tapos meron siyang mga light mat, almost ang ano, half ng bahay niya is light materials. Kaya po, ma'am, malakas po talaga yung masunog po, ma'am, yung up sa ano, yung mga light materials po. Kaya malakas po ang apoy po.
Sa ngunyan, blangko pa an otoridad sa kung ano an kawsa kan kasulo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Masahista gadan sa pananaksak huli sa iwal sa daga. Food security emergency pigdeklarar na kan Department of Agriculture huli sa mahal na presyo kan bagas. Ginatos na residente natabangan sa medical mission kan Ako Bicol Party-list sa Daraga. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV.
Marahay na aldaw saindo gabos. Ang aldaw na ini ay para saindo, para satuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga asin manlaen-laen na medikal na serbisyo. Ini po an satuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo, maski gurano ini karayo o karani ang saindong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kan Ako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niyato na dai gabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani saindo, kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan Ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wara po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para saindong kalusugan. Kaiba ta man po an satuyang programa, an libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na naghahanap ki trabaho. Sana po ay makatabang ini saindo, tangani makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, Muya ko pong ipaabot saindo na an Ako Bicol Party List pirmi yaon para saindo, sadto, ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List, padagos po niyato dadarahon ang mga programa na direktang nakakaapektar asin nakakatabang sa saindo gabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po saindong pagtangkilik asin pagtitiwala. Naway padagos niyatong ipangadyi ang mga kalusugan asin kaligtasan kan bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahay na aldaw saindo gabos.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. Masahista, gadan kan pagsasaksakon kan saiya man sanang kabarangay sa Guinobatan, Albay. Haloy nang iwal sa daga, pigtutukdong motibo sa krimen. Si Angeline Dagta sa detalye.
Gadan an 63 anyos na masahista kan pagsasaksakon kan saiya man sanang kabarangay sa Purok 2, Barangay Lower Binugsakan, Guinobatan, Albay, alas 12:20 nin maagahon kaining Domingo, Pebrero 2. Pigbisto an biktima na si Ladislao Suarez. Pigbisto naman an suspek na si Salvador Barria, 41 anyos. Basado sa imbestigasyon, gikan sa trabaho, pauli na si Suarez kan abangan dangan pagsasaksakon ni Barria. Nanlaban pa subot an biktima hasta sa masaksak man sa tikab an suspek. Sa ibong kan mga sinapong lugad, nakauli pa man kuta an biktima sa saindang harong. Alagad dai na uminabot pang buhay sa ospital.
Pauwi siya, sa looban yun, ma'am, sa ang lugar nila ay sa looban. Pagdating niya doon sa may manukan ni Mister Vasquez, may farm po doon. Sa allegedly, inabangan daw po nito ni Salvador Barria, and walang sabi-sabi daw, ma'am, na kung ano-ano man na argumento, eh, nagsaksakan po ining duwa.
Makalihis naman na makomiter an krimen, boluntaryong nagsuko an suspek sa otoridad asin pig-surrender an ginamit na kutsilyo sa pananaksak. Ipigdara man siya sa ospital huli sa sinapo niyang lugad.
Si Salvador Barria, Transport ng barangay ambulance to, ano yan, to JBDAP, Ligao City, but the attending physician refer to BRHMC, ma'am, Legazpi City for his immediate medical attention kasi ay ang tama ni Salvador Barria ay dalawa, ma'am, inabot daw yung baga, kaya refer po sa BRHMC.
Iwal sa daga an pigsisirip naman na motibo sa panggagadan. Sa presente, pigbubulong pa sa ospital ang sospek na mahampang sa kasong homicide. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Food security emergency pigdeklarar na kan DA ngani makontrol na an padagos na paglangkaw kan presyo kan bagas sa merkado. Si Arielo Bea sa detalye.
Sa mahal kan barakalon ngunyan, pig-iinot nanggad ni Nanay Marivic na mabakal an mga pinakaimportante nindang kaipuhan sa oro-aldaw arog na ngani kan bagas. Alagad sa ibong kan saiyang diskarte ngani makatipid, kun kan dati, 10 kilo nin bagas an iabot kan saiyang budget, kasubagong aga, 5 kilo na sana an nabakal niya sa merkado publiko kan Legazpi. Nagkaigwa kaya nin diit na aumento sa presyo kaini. Masakit nanggad ini para sa mga siring niyang tios man sana sa buhay, kun saen solamenteng an saiyang esposo an naghahanap buhay bilang construction worker.
Pangalta medyo may kamahalan pa ang bagas ngunyan. Kaya, siyempre, ang sahod baga, dakula na kuyan samuya ang presyo kan bagas, ta halos nagkukulang ang budget mi sa presyo kan bagas.
An nagrangay ni Nanay Marivic, bako nang bago sa Departamento kan Agrikultura. Kaya naman ngani mapababa ang presyo kan bagas sa merkado, kasudma pigdeklara na kan ahensya an food security emergency sa bilog na nasyon. Sa lindong kaini, pigtutugotan kan ahensya an National Food Authority na magpabakal nin baratong bagas sa mga lokal na gobyerno, opisina kan gobyerno asin iba pang outlet sa irarom man kan Kadiwa ng Pangulo o Rice for All program.
Magsisimula na po yung National Food Authority na magpabili sa mga local government units ng mga NFA rice, well-milled rice, at 29 pesos or 38 pesos. Na, oo, in return naman yung mga local government units, magpapabili naman sa mga consumers. Pero wala pa kasing guidelines kung magkano naman mabibili sa LGUs.
Katakod kaini, nakatalaan naman an NFA na magpaluwas nin 300,000 na sako nin bagas na pigkokonsiderang mga aging stocks, kun saen total na 10,000 na sako an ibabagsak sa Camarines Norte, 25,000 sa Camarines Sur, 2,800 sa Sorsogon asin 800 sa Masbate.
Meron allocation for this month na 38,600 bags. Sa CamSur, 25,000 bags. Sa CamNorte, 10,000 bags. Sorsogon, 2,800 bags. Sa Masbate, 800 bags. Yun po yung available ngayon na month, ano, sa NFA.
Sigon sa ahensya, pwedeng ibenta an aging stocks nin 29 per kilo mantang 38 per kilo naman ang presyo kan regular stocks sa mga Kadiwa stores asin sa paagi kan mga local government units. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Ariel Obea.
Ako Bicol Party List asin TESDA may bago na naman na napatapos na scholars. Pagtabang kan partido, padagos daang lauman kan mga Albayano. Si Arielo Bea sa detalye.
Panibagong 25 scholars kan Ako Bicol Party List asin Technical Education and Skills Development Authority o TESDA ang nakagraduar sa Beauty Care Nail Care Services NC2. Kan nakaaging Biyernes kan ikondusir ang saindang graduation ceremony sa Malinao Auditorium sa Barangay Poblacion, Malinao, Albay. Hale pa sa man ibang runa kan probinsya ang mga bagong graduate siring kan 46 anyos na si Susana Barbudo kan Rawis, Legazpi City asin kan 56 anyos na si Elizabeth Perez kan Pawa, Malinao na sa ibong kan saindang edad pursigido man giraray na makatapos nin pag-adal asin magkaigwa nin pagkakakitaan.
Laking pasalamat ko po sa Ako Bicol kasi may ganito silang programa para sa amin po na kababaihan o kalalakihan po na sa pamagitan sa kanila po ay makakahanap buhay po kami ng marangal po.
Dakulang pasalamat mi po sa nagbukod kang programang ini sa Ako Bicol. Arog po kang tinawan kami po, ma'am, ning allowance. Dakulang katabangan, ma'am. Pasalamat mi po sa Ako Bicol.
Apwera sa manicure asin pedicure, pigturuan man ang mga benepisyaryo kan hand asin foot spa. Sigon kay Manny Azuzano, an focal person kan Ako Bicol Party List sa TESDA trainings, obheto kan partido na matabangan an saindang mga kababayang Bicolano na magkaigwa nin dugang na kakayanan na syerto nanggad na magagamit sa paghanap buhay.
Laom po kan satuyang mga congressman, ni Cong Zaldy, ni Cong Jil, asin po kan bilog na Ako Bicol Party List na sana po magamit nindo ini sa habang buhay kan saindong pag inisyar kan saindong mga careers digdi sa industriyang ini. And laom niyamo na matabangan ining programang ini, makatabang sa saindo na mahawas an saindong mga sadiri asin sa saindong mga pamilya sa pagtios.
Sa aga Pebrero 5, panibagong scholars naman kan partido asin kan TESDA an makakagraduar gikan sa Camalig, Albay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Ariel Bea.
Medical mission kan Ako Bicol Party List liwat na piggibo sa banwaan kan Daraga kasubagong aga. 300 na residente nakinabang. Si Regine Bue sa detalye.
Liwat na pigdara kan Ako Bicol Party List an medical mission sa banwa nin Daraga. Kasubagong aga, nagdayon naman an Ako Bicol team asin volunteer sa Barangay San Vicente Grande. An residenteng si Lola Lourdes, pira sana sa kadakul na nag-aprobitsar. Ipina-check up niya an nagkukulog niyang mga tuhod. Haloy niya naman daa ining pigmamate, alagad huli ta harayo sa sentro an saindang lugar, pigtitios niya na sana an saiyang kamatean.
Para Maipagpatuloy ko yung mga gawain ko baga na maraming gawain sa araw-araw. <laughs> O, baka kako magamot na yun. Kaya malaking pagpapasalamat kong napunta yung Ako Bicol dito.
Labi man ang pasalamat ni Punong Barangay Armando Lumerio na tinuyo sinda kan partido. Lalo pa ta dakulang tabang ini sa indang mga nasa puwerang barangay na nadidipisilan magpadoktor tuyong may namamatean.
Dakulaon pong pasalamat namon ta maski puro pa no nakaabot didi, harayo ang barangay mi, sa mga barangay na sakop ng medical mission. Dakulong pasalamat po na nakaabot digdi so gabos na dapat maga problema pa sa mga residente mi na mamasahe pa, digdi na dinara na digdi sa San Vicente Grande para libre na, hindi na sila mamasahe. Tapos may padara pa nga si Angat na hindi ko lang aram kung ano ang laman. Kaya dakulon pong pasalamat sa namon, lalong-lalo na sa mga barangay officials na nakabot digdi po. So medical mission sa ato na Ako Bicol Party List.
Padagos man na nakakatuwang kang partido sa program nindang ini sa salud ang kapulisan, asin ang Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC. Apisar sa medical check-up, igwa man na pigtaong bulong asin mga bitamina.
Yung mga ganitong programa ng Ako Bicol, like itong medical mission, bakit nandito tayo sa Barangay San Vicente? Kasi ito po yung medyo, alam mo yun, malayo, halos isang oras ang travel mula po sa sentro. Talagang, kumbaga, ilalapit yung serbisyong medical sa ating mga kababayan.
Mientras tanto, binuksan man ang aktibidad sa mga taga-barangay Nabasan, Barangay Bigao, San Rafael asin Barangay Ibawgan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Richin Boy.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang naguno kan Ako Bicol News Team. Ako po si Jen Nunez. Salamat!